At pinuntahan ng Team Daddy Frankie dahil lagi po silang nagme-message sa akin. Lagi po silang nanonood at ang sabi nila kung pwede raw na dalawin ko sila para makita ko naman daw yung kanilang bahay, yung kanilang sitwasyon. Tapos, asawa nyo?
Pinatay na po.
Ah, pinatay na. Ano ba yan?
<laughs>
Bakit pinatay na?
Kasi nung March 16 po, sinaksak po.
Hmm. Ay, la. Anong ginagawa mo bilang asawa? Eh, hindi dumadalo. Di talo na sila kung hindi sila dumadalo.
Opo.
Mawawarant na yun.
Sana ganun na nga.
Mm.
Eh kaso, talagang ano eh, parang nakikita dun, parang ano na.
Kasi wala kang pera.
Opo, pag wala ka palang pera, wala.
Ganun ba talaga yun? Pag mahirap tayo, kawawa na tayo. Ganun na ba talaga dito sa Pilipinas?
Parang gusto ko <laughs> pumunta sa Tulfo eh.
Ah, gusto mo na pumunta sa Tulfo.
Opo.
Tao po. Hello? Tao po. Hi, ate. Kumusta? Pwede tumuloy? Ayan. Tara, pasok tayo. Ito bahay nyo? Kumusta kayo?
Mabuti po.
Oo.
<laughs>
Ito yung sinasabi yung bahay mo.
Opo.
Ilan kayo nakatira dyan?
Bali, pero yung iba kong anak doon natutulog kasi yung nababasa dito.
Oo. Ilan ba anak mo?
Tatlo.
Tatlo.
Opo.
Ba't ganyan bahay nyo?
<laughs> Hindi pa may paggawa.
Ha?
Hindi pa may paggawa.
Hindi mapagawa.
Opo.
Eh, pero bakit masaya ka?
Masaya ako kasi nakita ko kayo. Kasi hindi ko inasahan na pupunta kayo dito.
<laughs> Ah, hindi mo inaasahan na makakarating ang Daddy Frankie.
Opo.
Oo. Pwede makatuloy?
Pasensya na po. <laughs> Tuloy po, kaso ano, hindi ko po.
Ha? Okay lang. Gusto natin makita yung bahay mga kababayan. Oh.
Wala po ano.
Ha?
Puro butas-butas.
Puro butas-butas.
Opo.
Tuloy tayo. Ayo. Pero nakabilib kahit na ganito, tignan mo, pansin mo, kintab-kintab ng simento, ang linis.
<laughs> Ay, nalinis naman doon.
Ha?
Madumi po ito.
Madumi.
Po. Yan, mga basahan po pag umulan. Kaya nilalagyan ng basahan po.
Oh. Buti, ano, hindi napapasok na ibang tao.
Ay, wala naman pong mananakaw kahit pumasok.
Ah, walang mananakaw.
Opo.
Kaya wala na papasok. Dito kayo natutulog?
Opo, dito.
Pwede umupo?
Opo.
Upo tayo.
Upo ka. Ano pangalan mo, ate?
Salud po.
Ah, si Ate Salod yan. Mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang hapon po sa atin lahat. Ito ang ating kabarangay na si Nanay Salod, no?
Opo.
Kasi nanay na. At pinuntahan ng Team Daddy Frankie dahil lagi po silang nagme-message sa akin. Lagi po silang nanonood at ang sabi nila kung pwede raw na dalawin ko sila para makita ko naman daw yung kanilang bahay, yung kanilang sitwasyon. Yan. Pero nakakabilib kahit na anong hirap dito bumilib sa'yo. Ang linis ng flooring. No? Anong trabaho niyo po, ma'am?
Tanod po sa barangay.
Kayo, CBO.
Opo.
Tapos, asawa niyo?
Pinatay na po.
Ah, pinatay na. Ano ba yan?
<chuckles>
Bakit pinatay na?
Kasi nung March 16 po.
Hmm.
Sinaksak po.
Ay, la. Paano yan?
Oh, tas kinaso po, kaya yun, papunta-punta po ng hearing doon.
Hmm.
Tas naghihintay na naman kung kailan tatawagin.
Pero nahuli naman yung ano.
Nandun, nalabas-labas po.
Ah, labas-labas.
Opo.
Ano ba yan? Parang ang laking problema niyan.
Oo, mayaman eh.
Ah, mayaman.
Opo.
Kawawa tayo mahirap kung ganun.
Oo nga po.
Mayaman yung nakadisgrasya sa asawa mo.
Opo.
Kaya hindi nakulong.
Opo. Tapos sa hearing pa, hindi pa sila dumadalo.
Palabas-labas. Ah, pag sa hearing, hindi sila dumadalo.
Opo.
Paano yun?
Kaya nga po eh.
Anong ginagawa mo bilang asawa? Eh, hindi dumadalo. Di talo na sila kung hindi sila dumadalo.
Opo.
Mawawarant na yun.
Opo.
Mm.
Sana ganun na nga.
Mm.
Eh kaso, talagang ano eh, parang nakikita dun, parang ano na.
Kasi wala kang pera.
Opo. Pag wala ka palang pera, wala.
Ganun ba talaga yun? Pag mahirap tayo, kawawa na tayo?
Opo.
Ganun na ba talaga dito sa Pilipinas?
Parang gusto ko pumunta sa Tulfo eh.
Ah, gusto mo na pumunta sa Tulfo.
Opo.
Kawawa naman talaga mga kababayan natin. Nagulat ako sa ano, kwento. Ang kala ko yung problema lang dito sa bahay. Yung pala may problema ka pa sa pamilya mo.
Opo.
Pero by the way, ay hindi ko sakop talaga yun. Iba yung sakop ni Daddy Frankie. Yung makapag-abot lang ng kaunting tulong sa mga kababayan natin. No? Masaya ako at nadatnan kita. Kaya lang nalulungkot naman ako sa buhay mo. Tsaka syempre sa sitwasyon ng bahay mo. No?
Po.
Naano lang po ako pag itong tag-ulan.
Mm?
Pag itong panahon ng tag-ulan, nababasa po kami mga anak ko, nakaupo lang po.
Oh.
Nakaupo lang. Nakaupo lang.
Pag umuulan, nakaupo kayo.
Opo. Tapos yung mga batya, laging naka-ano.
Sinasahod niyo.
Opo.
Mahirap.
Mahirap po.
Mahirap maging mahirap, no?
Opo, sobra.
Tapos nawalan pa ng asawa.
Tapos wala, nawala na nga, mahirap pa yung ano, yung hindi, yung sitwasyon, napakahirap kasi papamasahe pa, uutang pa.
Ay, pamasahe mo papunta doon, uutangin mo pa.
Opo.
Wala bang mga kapitbahay na makatulong sa'yo dito?
Meron naman po. Kaya yun pong nauutangan ko.
Ay, yung mga nautangan mo.
Opo.
Siyempre, hindi na pwedeng araw-araw lapitan, no?
Opo.
Nakahiya na rin.
Opo.
Ilang taon na ba yung mga anak mo?
Yung 26, yung panganay. Tapos yung 23, hindi ko muna pinababalik kasi sinasama niya ako na pumunta sa Zambales.
Mm.
Pero tinatawag na rin siya ng amo niya. Sabi niya, opo.
Ah, may trabaho.
Eh, wala naman akong kasama na pumunta doon.
Paano to, no? Paano maayos yung bahay niyo pag ganyan?
Kaya nga po eh. <chuckles> Kaya sabi ko, pasyalan niyo.
Ha?
Kaya sabi ko, pasyalan niyo po.
Kaya sabi mo, pasyalan. Kaya lang nagtataka ako sa'yo, tumatawa, umiiyak.
Opo.
Ba't ka natatawa? Ba't?
Masaya po ako. Umiyak po ako sa masaya.
Mm.
Kasi napaka-imposible kasi hindi ko naman po inaasahan talaga. Sa dami niyong tinutulungan,
Mm.
nabigyan niyo ako ng pagkakataon.
Nabigyan ng pansin.
Opo.
Ganyan talaga, Panginoon may gawa, no? Alam ng Panginoon yung mga taong talagang nangangailangan. Laban lang, te.
Opo.
Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Mag-pray ka, manalangin ka.
Opo, yun na lang po ang ginagawa ko.
Magsimba tayo.
Opo.
Yan. Hiling lang natin kay God ang lahat. Ano man ang mga nagawa natin pagkakamali, humingi tayo ng sorry, magsikap tayo. Ano man yung mga gusto natin sa buhay, hilingin natin kay God. Kausapin natin ang Panginoon ng taos-puso, mataimtim. Siyempre, magsikap lang, no?
Opo.
Hindi araw-araw ganito. Ilang taon ka na po?
48.
48. O, bata pa, no? Malakas pa.
Opo.
Yeah.
Kaso ang dami pa rin, nagmi-maintenance na rin po ako.
Ah, nagme-maintenance na rin.
Opo.
Okay. Actually, galing kami doon sa kabilang bayan. Tapos nakita ko nga yung message, naalala ko yung nakaraan pa yung message na, Daddy Frankie, sana isa rin ako na mapasyalan mo. Yun mga kababayan, kasi sa message, nakita ko po na nananalangin, nagmamakaawa na sabi niya, sana Daddy Frankie, dito lang ako sa barangay mo, sana mabigyan mo rin ng pagkakataon, mapasyalan mo para makita mo yung kalagayan ko. So ang daing nila mga kababayan, itong bahay nila na butas-butas na daw pag tag-ulan. No? Kaya salamat sa Panginoon at nakarating ako.
Opo.
<laughs> Umiiyak si ate. Napakalungkot ng buhay dito. No?
Opo.
Eh, para maging masaya, bigyan natin ng kaunting tulong si ate. Kaya parang wala na akong pera dito. No? Ate, 10,000.
Maraming pong salamat, Daddy Frankie.
<laughs>
Pambibili ko na po ng yero.
Ay, yero. O, sige, bili ka yero.
Opo.
Kasya na ba yan?
Basta ano, huwag po.
Ha?
Basta unti-unti po na.
Oo. May awa ang Diyos. Sana makabili ka yero.
Opo.
Magkano ba yung yero ngayon?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Malaking bagay yun. No? Huwag mawala ng pag-asa. Ayon sa kanya mga kababayan, napaka-imposible daw. Hindi niya inaasahan na makakarating si Daddy Frankie sa kanya dahil alam niya napakarami natin natutulungan. Kaya po siya naiiyak na nandito si Daddy Frankie ngayon. Sige lang ate, naiintindihan kita, nararamdaman ko po yung hirap na pinagdadaanan mo. Pero gaya ng aking sinabi, hindi po natutulog ang Panginoon, no? Laban lang at malay mo, makabalik pa si Daddy Frankie. Bili mo ng yero para hindi kayo nauulanan.
Opo.
Tapos pag nagkapera ka ulit, baka pwedeng bili ka ng plywood na kahit yung manipis lang muna, no?
Opo.
Ito nakakabilib mga kababayan, liit lang ng bahay, pero ang kinis, napakalinis ng kanilang flooring. Kaya hindi ka maiilang na uupo dahil sabi nga ni ate, nanay, dito daw sila nahihiga, no? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, salamat po. Ate, anong masasabi mo at nakatanggap ka ng blessing biyaya sa araw na ito?
Napaka-bless ko talaga. Kasi lagi kong nagdadasal, sabi ko sana magkaroon din paunti-untiin.
Ngayon, ang laki po.
Ang laki ng blessing.
Opo, hindi ko in-expect.
Oo.
Kaya maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Oo. Walang anuman. Salamat tayo kay Lord.
Opo.
Salamat din sa suporta mo sa panunood mo ng videos natin. Alam nyo ba na sa panunood ninyo ng videos ni Daddy Frankie, pag-share ninyo ng videos natin ay nakakatulong ka na rin sa ating mga kababayan. Dahil dyan din naman ako kumukuha ng pantulong ko sa inyo, sa mga kababayan natin mahihirap. Kaya ako'y laging nagpapasalamat sa inyo. Hindi lang ikaw, ate. Hindi lang ikaw, Nay. Sa lahat po ng mga nanonood ng videos natin, mga nagsishare, hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa inyo. Hindi ko magagawa ang pagtulong na ito. Wala po ito kung hindi dahil sa inyo. Kaya taos puso ako nagpapasalamat sa inyo lahat, mga kababayan. Mga kababayan nating OFW. Mga kababayan natin nasa ibang bansa. Lahat po kayo, saan man kayo naruroon mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi magagawa ng Team Daddy Frankie, hindi ko po magagawa ito kung wala ang suporta nyo. Kaya kung ano man ang nagagawa ko, ano man ang natutulong natin, kasama ko po kayo. Kasama natin ang Panginoon. Kaya mga kababayan, thank you so much po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Kabayan, kung may nais kang tulungan ang Team Daddy Frankie, i-message mo po. I-comment mo lang sa baba. Lagay mo ang complete address. Baka sakali kayo naman ang mapuntahan ng Team Daddy Frankie. Maghintay lang po tayo. Kagaya lang na sinabi ni Nanay, hindi niya inaasahan na makarating ang Team Daddy Frankie sa kanyang bahay. Dahil alam niya sa dami ng tinutulungan natin. Pero hanggat tayo ay naniniwala sa Panginoon, walang imposible. Darating talaga ang blessing at biyaya pag si God na po ang gumawa. Kaya muli po, mabuhay po tayo lahat mga kababayan. Maraming maraming salamat. God bless po. Ate, thank you so much po.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Okay, oh. Bye-bye tayo. Yan. <laughs> Shoutout po sa mga kababayan natin dyan.
Kaya sa may
Kay Ma'am Purisa Joy. Ayan. At saka kay Ma'am Rose Gorgeous. Ayan. Kay Tita Honey S. Rosary Around the World. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. God bless.